Oh, soup. Meron ta star bread. So, star bread. Pichel. And then another pan. Ano niya pan, ma? So, pan de coco, pan de coco.
Tikon eh, ang magtikon mao man ay kuan eh.
La, mura man nagbatikon gud, mura man sagol kristal.
Murag gahe. Kani siya oh, manana nimo.
Oh, la, grabe dakuas mo pugadira, ma.
Pila ba?
275.
Pila ka? Kuan eh.
Focus. Focus kag ang iya nga okay, Pacific negative. Ani, ma? La, grabe magsaksi di Cuba nas mama. Oh, pila ni ma? Makarabla imong t-shirt na so may arta soft drinks.
Musulod saksing hiyo ba?
Oh, mag soft drinks ta. Kani mo ni mo pa.
Asa mo kapapa nimo? Hapit pa nako.
So mao ni ma?
Hapit pa nako madala ni.
Ah, small. Ah, small ni siya. Small. So, okay naman yung tela niya, makapal.
475 ni.
475. Wala ka bayulit ba? Tagpila ni ma?
Da.
Gaana niya, no?
169 ay.
So, guys, 169. Pila ni ma?
Wapin na.
Are 200 plus. Okay naman yung jacket.
Ay.
This one is for my son. Wow, maong.
Da.
So cute.
Sakto ra pud nimo dili hugot. Mao ra na iyahan eh kay kuan ra man sa kabuok.
So cute. May arita diri. Neps and tawa, siyan. Ako lang mapili, ha? What's this?
Kato ko sa
And so we have here a backhoe.
ba no?
Yes.
Di ka cellphone ana.
A big, big backhoe.
Wa pa cellphone
And this one is a yellow color.
Kita ko inana.
It's a big backhoe also, color yellow.
Babae ra
And this one is tag 200 plus. And this 100 plus. Ay!
50 ra
Na, lagi.
Ni ko yan ako unsa man ang iyahang gi.
Kuan na siya, suga ba nga kung gusto mo red, red tanan.
Gipalit. Yes, unsa mo si kuan?
I connect battery.
Gano po na eh, battery eh. 12 volts na po na eh.
Mukuan day yan suga.
Dore mo tika mo di.
Okay, akong babae. Upat ka tag 30.
Ade ay. So mongo, mongo and coffee inside and sugar.
Ne? Oh, mao ra. Lahi ko sa una nga murag nito ra daare. Wala na. Dapat pangalan na sticker.
So we have here a basket, yes, for my son. So ito yung laman.
So, dancing, dancing, dancing feeders. This is a sugarcane feeders. Tea, fresh air, natural air. Wow! Wow! This time, mag-harvest po ako ng aking tinanim na singkamas. Yes, so this is my first time na magtanim ng singkamas. And this time, mag-harvest po ako dahil yung kinapitan ng aking tinanim na singkamas is tubo. And then, yung tubo is i-crops na. So this time, tingnan natin kung meron bang bunga na singkamas. So let's go, guys! Okay, nandito na tayo at saka ito yung puno niya. Okay. So this time, subukan natin kunin kung meron na siyang laman. So guys, ito na po ang aking singkamas. Yes, so this is my first time na magtanim ng singkamas at saka ito po'y kanyang liso. Or ito po yung bunga. Ay, hindi pa to bunga. Yung seeds. So ito po yung seeds niya. Seed. At saka ibilad lang to and then itanim. And this time, ako po ay magha-harvest. So, as you can see, sa isang puno, isa lang ang kanyang bunga. So, this time, magha-harvest po ako. Palagi kasing, sinabi ni mama sa akin na kailangan ko nang i-harvest dahil nga i-crops na ang tubo na kinapitan niya. So, kailangan ko na siyang i-harvest. Hala. Oh my goodness, ang laki na niya. Oh my goodness. Ang laki na niya. Oh, agay, oh my goodness. Oh my gosh, super laki na ng aking singkamas. So this is my first time na magtanim ng singkamas. Wow, singkamas. First time kong magtanim. So ito na siya, ang laki. Wow, masarap to na pag meron kang suka. Oh my goodness. Oh my goodness. Okay. Wow. Tab dito. So dito ko na lang siya i-clean.
So, i-open na natin. Ang laki naman nito. Para na siyang kahoy. Oh my goodness. Para na siyang kahoy dahil ano na, may katagalan na po ba? Ang laki. So, ito na po ay aking singkamas. And then, mag-ano lang po ako ng sawsawan. Yes. So, kumuha ako muna ng aking mahiwagang sili. Yeah. Natin nga i-prepare is yung sawsawan. Okay, so mag-prepare tayo ng sawsawan.
Alang sa kinatibuk-an. Daghang salamat, ma'am, og maayong hapon kanatong tanan.
Maayo kay nimo pagka kuan sir, pagkasulti no, and salamat sir sa oras nga imong gihatag dinhi sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu. Kudos sa tanang mga sakop nimo sir, labi.
Tambal mo ko gabi eh.
Bago ni mong wait lang.
Ice cream ra ko nakasali ni. Ice cream. Taklob ani. Naasani diha ihatag na dito.
So, lagay po tayo ng
Karong hapon ipakuan ang papa nimo. Papa ba nimo ana nagdala-dala ang sudan nga paborito niya tong alingagngag. Ihatag na niyo sani dito. Nasani ga. Humok ra.
Paborito ko niya.
Naunsa wa pa gani pagkaon kaulo na.
Hagob. So, ito na po ang aking singkamas. Super masarap po siya and then super fresh and malasa.